What's up mga kapising? So dito kami ngayon mga kapising, nakadikit sa carrier. Sinasali namin yung sobra naming krudo kasi pauwi na kami ng Maynila. Kaya tuwa-tuwa na yung mga kasama ko dito. <laughs> Dati mahiyain sa kamera yan, pero pag pauwi daw, wala na siyang hiya. So magtira lang kami ng pangnabigasyon namin hanggang Maynila. So dito rin yung mga kasamaan ko. Sasalin din yung mga sobra nilang krudo. Saka kumuha na rin kami ng tubig kasi lutang na lutang kami. Malakas yung amihan. Balagbag pa. So dumating na talaga mga kapising yung talagang hinihintay nila. Oh, ayan oh. Mga guys daw. <laughs> Yung matagal lang hinihintay ng mga tao dito na uwian. Kasi sabik na sabik na talaga makasama yung mga pamilya nila. Ayun naman talaga yung gusto din natin. Makasama natin mga pamilya natin. So mamaya mga kapising, pagkatapos namin magsali ng krudo, uh, tatakbo na rin kami. Tuloy-tuloy na kami Manila. So nagsasalinan sila ng isda dyan mga kapising. Hindi na tatawid kasi mataas. Sa maalon. Uwi yung isang carrier na yan. So yun mga kapising, no? Uh, paalis na kami, nakabitaw na kami. At masaya. Masaya na to Timonil ko, makauwi na daw siya. Habol, habol siya sa birthday ng anak niya. Nag-iisang anak niya, pogi. Ayan yung dalawang light boat namin mga kapising. Medyo maalon. Malakas yung amihan. Pero basta pa uwi, wala problema yan. Kayang-kaya yan basta pa uwi. So, update na ulit tayo mga kapising pag naka, makarating na tayo doon sa Maynila.
Upat ka oras, kaya ra.
Ano sa'yo, matulog na ng mga tao. Sobrang excited na nakauwi na. Ayan na. Hoy! Matulog ka na!
Wala ka na katulog kay excited na.
<laughs> Excited na daw. Ah.
Wala ka man duty ba?
<coughs>
Ah. Ya, mapustiso na, pati kukuha na gyud. Sabay bawi, sabay bawi ah. Mga asawa teacher na.
So, tuwa, tuwa-tuwa lang sila, malapit na kami. So, malapit na kami mga ka fishing.
Kuha na. Ilang miles na lang. Per four na.
Yan, Bataan na yan dyan. So, ilang milya na lang Manila na.
Ilan kaya? Tagay sa Tagay sa balay.
Ilang milya na lang.
Ha? Libre ko gani. Libre ko inumin ba?
eighteen milyas na lang.
Ah, uh, naikantahan dito ba? Kanta ka.
Ah, kita na ako, kita na ako.
Gani, libre man ko. Ah, di, ayaw gud. Ayaw ko ba sa ako, amigo ba?
<laughs>
<laughs>
Parang di kayo natulog kagabi ah.
Atulog ko eh.
Sobrang excited nyo na, pauwi na.
Ah,
Pinakiramdaman ko kayo gabi, parang walang natulog sa inyo eh.
pati nga sa akin mamaya.
Para di, para matago.
So, malapit na kami mga ka fishing, no?
Papartinan natin yung kape.
Mga dalawang oras na lang mahigit. Nandoon na kami. Nasa Maynila na kami.
Ay, shout out, shout out.
Ayan, oh. Tuwa-tuwa na yung mga bata natin.
Lapit na kami, mga ka fishing. See you next,
<laughs>
see you next year.
Welcome Manila! <laughs> Nandito na kami mga ka fishing, no? Ayan na yung escape sundo namin. So dito, malalaking barko. Ikaw lang isa? Ikaw lang isa? Eh, diretso na lang kaya namin to. Si Paulo abangan mo. Ah, sige. Hagis mo na. Excited talaga, oh. Tatlo talaga sila dyan, no? <laughs> Mark, baka tumalon ka, wala ka pang ligo, ha? Baka diretso ka uwi, wala ka pang ligo.
Tara ni, tara ni.
Oh, may vlogger din doon. Adi, radyo hawak. Radyo hawak.
Vlogger,
Ti, ano yon?
Kilala ni mga sa uloy, taas mong babae loy.
Hindi, hindi kasi, hindi kasi makita yung proa niya, kaya doon siya.
Baba na kasi pala.
Ah, gausok-usok pa. Kita na naman ng Maynila. Ah, bilis ah. Mamadali ah. <laughs> Parang may hinahabol ah. So dito na tayo sa loob ng fishport ng Navotas mga kapising. Hanggang ngayon di pa tapos yung mga ginagawa na fishport dito, yung mga bagong gawa. Ang ganda nito pagka matapos kasi pa paikot yan dyan, dyan.
Dapat nag-video ka lang na nag-video yung doon tayo sa tao, tapos saka mo na ano, pag-uwi ano.
Ang dating breakwater dyan, magiging fishport na rin yan dyan. Sa lukuyan pang ginagawa. So yan yung bagong fishport na gawa oh, mga kapising. Hanggang ngayon di pa tapos. Tapos mayroon pa doon isa. Tapos paikot yan doon, no. Yan. Ah, ito isa ginagamit na. Oh, marami na kuwan. Mga bangka. So, ginagamit na pala ito isa.
Ay, dito na. Dito na tayo.
So, dito na kami. Doon sa proa sa'yo. Hoy, tao!
Ito yung Pasko.
So, dito na kami mga kapising. Nakadikit na kami. So, bababa na tayo.
Bag natin.